Hello guys! Kamusta kayo? So for today's vlog, may naisip akong gawan ng content. Kasi ito yung isa sa importante na kailangan malaman ng mga papunta dito sa Finland. As in, kagigising ko lang pero ayun nga, naisipan ko na siyang gawan ng vlog. Kasi ano eh, marami talagang nabibiktima na akala walang tubig sa bidet, ganun. So yes, nabanggit ko bidet, yun yung gagawin ko ng content. Um, kasi akala natin ang importante lang natin malaman yung weather, yung pag-adjust sa weather, yung pagkuha ng mga policy, ng bank, yung pag-adjust sa culture. Pero isa to sa importanteng kailangan yung malaman guys kasi gagamit tayo ng C R. Kahit pagbaba natin ng airport, gagamit tayo ng C R. So, <laughs> natatawa ako kasi hindi lang ako guys yung naka-experience ng ganito na yung C R na C R ka na tapos walang tubig. Siyempre hindi tayo sanay ng pa-tissue-tissue lang, diba? Lalo na kung dumumi ka. As in, so ito yung kailangan yung malaman guys. Watch out!
Ito ang kailangan nyong malaman at talagang um, na, nakaka, nakakatanga. <laughs> Kasi based this, uh, this is based on my experience at hindi ko lang experience to. Experience ng mga nakasabay ko, mga kabatch ko. Hindi lang ako na biktima. Uh, yung iba pa ha, nagdala ng tabo kasi bakit? Oh, tignan nyo yan. Naandar naman siya, di ba guys? Oh, tapos meron siyang hot and cold. O, di ba? Ang galing. Siyempre, sa ibang bansa, kahit saan naman, kahit sa Pinas, may ganito, di ba? Ayan. So, ito yung kailangan nyong malaman. Kung nakikita nyo yan, bidet. So, minsan akong gumamit ng ano, um, C R sa hostel. At nung kailangan ko na ng tubig, pagpindot ko ng bidet, O M G! Asan na? Bakit walang tubig? Bakit wala? Kaya sobrang na-stress ako. Buti na lang, lagi may tissue ang C R nila. Pero kasi tayo mga Pilipino, hindi tayo sanay sa tissue-tissue lang. Gusto natin may ano. Tapos wala akong dalang tabo. Kaya sabi ko, nagsisisi ako. So kailangan ko, sabi ko, kailangan ko bumili ng ice cream para may pantabo ako. Tapos, hindi lang ako naka-experience nito, guys. Halos lahat ng sa amin, lahat nga ata kami. Wala kaming ka-idea. Hindi kasi ito tinuro. So, hindi ko alam kung sa ibang bansa ganito din. Pero, paano mo siya mabubuksan? Akala namin sira. Sabi ko, imposible naman. Pati yung ano, pati yung C R, yung bidet sa mall, sira. So, nung bumalik kami, ito yung nalaman ko, guys. Para magkatubig yan, ito bubuksan mo. Bubuksan mo yan, di ba?
Magkakatubig yan guys. Pag binuksan mo yan, at ayan na. Kita nyo? Akala namin sira ang bidet. So, hindi namin alam na magkakonekta pala to. So, kailangan mo muna pala talaga itong buksan para magkatubig yung bidet. Oh. So, ilang araw namin to bago nalaman, guys. Diba? Ito ang kailangan nyong malaman. At isa pa, ito pa. Kasi talagang importante yung C R eh. Tambayan natin to eh. Okay? Off na natin yan. At tips lang ah. Tips lang. May time na, di ba, nakaganyan. Siyempre, lalong antok na antok ka. Antok na antok ka eh. Tapos, binuksan mo yan. Hindi mo namalayan. Nakahat pala siya. O, syempre, unang ano yan, unang labas nito, malamig. Nung katagalan, ay, napaso na ang <laughs> puwet mo. Oh my goodness. Kasi, hindi mo na-adjust dito. Na, nasa ano pala siya, nasa hot. Oh my God. Aminin nyo, kung sino mang nandito sa Finland, ilang beses din napaso yung puwet nyo. Okay, so ito pa guys. Meron pa isa. Kita nyo yan guys. Shower. Diba? Shower. Yan, shower. So ito rin kailangan nyo malaman guys. Oh, diba? Binuksan mo yan. Gusto mo mag-shower, yan ang bumukas. So, paano na? So, pinindot mo to. Wala. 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 So, saan mo siya bubuksan? Wala. So, nung nasa hostel ako, nung maliligo ako, grabe guys, sabi ko sa inyo, nung maligo ako kasi, ito pinindot ko to, sabi ko, wala din. Wala. Paano to? Ayaw naman umandar nung tinaas ko to. Tapos ang ginawa ko, binuksan ko to. Tapos, kasi yung sa hostel, ano, pinwestuhan ko, sira yung ganito. So, hindi pa rin siya umaandar. Hindi pa rin siya umaandar. Yun pala, yun nga, sira nga pala yung ano, pinagpwestuhan ko. Alam mo, ginawa ko, sumuksok ako dito. Dahil nasa loob na ako eh. So, dito ako sumuksok, naligo-ligo ako, ganun. So, mga ilang araw guys, lumipat ako ng ibang banyo. Ganun pa rin. So, ginawa ko, kasi doon ako sa dulo nag-umpisa eh. Sunod sa next, ano, last, uh, uh, second to the last. And then, ang ginawa ko, nagkwentuhan kami, pare-parehas kami na experience, guys. So, yun na naman, natanga na naman kami. So, nung, ano, tinry ko na sa, ano, pinakauna, okay siya, gumanda siya. So, ganito ang ginawa ko, guys. Binuksan ko to, experiment ako. Sabi ko, hindi pwedeng ganyan. Lagi na lang ako tutuksok dito. So, binuksan ko to, tapos tinaas ko to. At ayan na.
Ayan na. Mandar na siya. Grabe, di ba? Grabe yung experience namin. Hindi lang ako naka-experience nito. Pati mga kasama ko. Kaya guys, kung may importante mang kailangan nyo malaman dito sa Finland, ito yung pinakauna. <laughs> Dahil ito yung una niyong gagawin. <laughs> So yun lang guys. Goodbye!
Ayun guys, alam niyo na kung ano yung gagawin niyo. Okay. So, mag-comment kayo pag na-experience niyo rin yung parehas, ha? <laughs> Sige, goodbye guys. Subscribe na kayo sa YouTube ko. Bye now. Love you all.